Pupunta nga kami sa isang fast food at doon kami kakain ng hapunan. Yay!
Bibi!
At ayan nga, magkakasama kami at ang apo ko ay karga at ayaw maglakad.
Bibi!
At nandito na nga kami at ayan, sabi ng apo ko, tao po, open the door.
Please ka.
Ayan, ganyan ang aking apo kakulit. Ayan, diretso yan. At order nga kami ng aming kakainin. At nag-usap-usap na nga kami dyan kung anong order na namin. At ayan, nagtanungan kung anong gusto. Ayan. At syempre, birthday nga ng aking anak, kaya dito kami kumain. Ay minsan lang naman sa isang taon, aba. Ay syempre, lumabas naman tayo kahit sa isang taon man lang. Charot! Okay lang yung paminsan-minsan, wag lagi. At dahil syempre, napakamahal din naman ang bilihin sa labas. Ay di ang nangyayari, magluto na lang tayo para mas makatipid tayo. Charot! Ganun naman talaga si Inday, lagi si makatipid. Aba, ay napakahirap ng pamumuhay ngayon. Pag hindi ka naman nagtipid, ay awan ko na lang kung saan tayo pupulutin yan. Charot lang. Pero totoo yun mga lalabs ko, kailangan din tayo may konting tipid sa katawan dahil pag tayo ay sige, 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 aba, ay napakahirap naman talaga ay ubos. Ganon. Char. At ayan nga ang aking apoy, nagugutom na daw siya kaya lakad ng lakad, hindi matali sa kanyang upuan at talaga namang gusto tatakbo-takbo pa yan. O diba ganyan, kakulit. Akala niya may playground siyang napuntahan. O diba? Yan ang maganda para naaaliw din ang bata, nakakalabas-labas. Ay di syempre pag medyo tayo ay may konti naman, ay di tayo kumain sa labas kasi magpagod pa tayo para enjoy din naman ang batang makulit. At ayan syempre, sama-sama tayong kakain, ay di masaya, o di ba? At naka-order na nga kami ng pagkain at hindi simulan kumain ng aming makulit na makulit na bata na yan, o di ba? Makulit na makulit yan, o di ba? Napikit-pikit pa, ang sarap kumain. Sausaw niya yung french fries sa Sundays, ayan, o di ba? Enjoy na enjoy ang batang makulit. At ayan nga, may birthday, ayaw magpa-camera at wala daw siyang kuwanan, ay ako naman makulit na ina, ay syempre, ayan, kumakain sila mag-asawa at ito naman ang aming dalaga, nagpapakit din, o diba? Saya, nagpapa-heart-heart, o diba? Kaya masaya ang magkakasama, o diba? Magkakasama kakain at ayan si baby number 1, ang masaya at talaga namang, o, marunong kumain mag-isa at masinop po yan, hindi po siya naglalamog kumain, hindi nagkakalat, ayan talaga siya masinop kumain. At may papikit-pikit pa nga yan habang sumusubo siya. Ganyan ang aming artista at ang ito naman si Inday, o diba? Kain tayo mga lalabs ko. Ayan, kumakain kami, malapit na kami matapos kumain. Kagandahan dito ay only gravy. Ay syempre si Inday makigravy, o diba? Puno ang chicken sa gravy. Kaya sarap. At ito na, may baon kaming kanin dyan, o diba? Ganyan, katindi si Inday, nagbabaon ng kanin. O diba? Nakatipid naman talaga kami. Kasi kung i-order, mag-extra rice ay mahal din. Ilang kami, 30 pesos bawat extra rice ay napakamahal. O diba? Nagbaon si Inday, nagsaing para may baon na mainit na mainit na kanin. O diba? Saan ka pa? Char! At ito na nga, pauwi na kami tapos na may kumain. O diba? Hindi na nakalikot-likot ang bata. Tabusog na siya. O akin na ang lola. Kaya uwi na tayo mga lalabs. Thank you for so much. Thank you for watching. Bye-bye!